Mga tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. IJuander.
Usong-uso sa mga pelikula ang tema ng pagdukot ng mga alien. Ang iba pa nga, naniniwala na balang araw sasakupin tayo ng mga taga-ibang daigdig. Kwento rin daw tungkol sa alien invasion ang naisipang isatitik ng Carlos Palanca Awardee na si Eros Atalia. May alien daw na maglalanding sa sequel ng librong Ligo na You, Lapit na Mi, na minsan na ring pinilahan sa takilya sa Cinemalaya Film Festival.
Patay na si Paul. Yung nakikita mo sa TV, alien yun.
For the past 3 or 4 years, nagkakagulo yung mundo kung talagang end of the world na sa 2012.
Sa bago niyang aklat na pinamagatang It's Not That Complicated, bakit hindi pa sasakupin ng mga alien ang daigdig ngayong 2012? Dagdag panlasa daw sa mga mambabasa ang mga out of this world na nilalang.
Boring ang buhay ng tao, naghahanap tayo ng medyo exciting, medyo kakaiba.
Pero hindi naman daw lahat ng alien masasama dahil ang mga nakilala ni Luna wala raw bahid ng dahas. At naging friends pa nga raw sila. Kwento sa amin ni Luna, madaling araw daw nang bisitahin siya ng isang pamilya ng alien sa kanyang kwarto.
Telepathical lang yung pag-uusap namin. Sabi ko, ano po ba yung problema? Yung bata na hawak-hawak nung nanay, nakalutang lang, color gray. Nilagay ko lang yung left hand ko dun sa ulo. Pagdilat ng mata ko, nakita ko nag-exude yung light. Zoom. After saying thank you, ang sinabi nila, tawagin mo lang kami. Sa tamang oras, dadating kami.
Dahil daw sa kanyang pagtulong, biniyayaan siya ng ilang powers. Nalalaman daw niya ang mga mangyayari sa hinaharap at higit sa lahat, kaya niya rin daw manggamot.
Patuloy raw siyang ginagabayan ng kanyang mga kaibigang alien. Nakunan pa nga raw niya sa isang litrato ang di umano'y spaceship ng mga ito. Sa likod daw ng mga makakapal na ulap, nakalutang raw ang anino ng UFO. Hindi lang daw sa litrato, video o sa sabi-sabi lang nabubuhay ang mga alien. Dahil ang radio news anchor na si Ray Sibaya, naimbitahan pa raw ng mga ito sa kanilang spaceship.
Mga kaibigan, sa inyong walang sawang pagsubaybay, dito pa rin po sa ating misteryo. Pinapasok ako and there is a voice na narinig na pumasok ka. Then pagpasok ko sa loob, napakaliwanag and sobrang lamig sa loob. Wala akong makitang console or anything inside the ship. Ang nakita ko lang puro white. Pag-upo ko, I control the ship already.
And during that experience, nagawa kong paliparin yon.
Nakakapaglakbay raw siya gamit ang katawang espiritual o mas kilala bilang astral projection. Taas kilay man daw ang abutin niya sa pagkatapat ng kanyang out-of-this-world experience, paninindigan niyang totoo ito at hindi gawa-gawa lamang ng malikot niyang isip.
Paniniwalaan mo lang isang experience kapag naka-experience ka na. But let us respect other people's ideas or information or experiences na gusto nilang i-share sa atin.
Pero para bigyang liwanag at kasagutan ng lahat ng mga nakalap naming video at litrato ng mga aliens at UFO, ipinasuri namin ito sa mga eksperto. I wonder, meron na nga ba talagang UFO at alien na bumisita sa bayan ni Juan?